Ayan guys, magandang hapon. Andito tayo ngayon guys sa duty, dito sa center. Ayan, wala kami ngayong mga pasyente o mga binibipihan, tinitimbang. Kaya eto. Ito ang ginagawa ko dito guys kapag ka wala kami tinitimbang na bata, walang nagpapa-BP, ito. Ito guys, oh. Ayan. Eto. Ito yung bulak na kapag may tinuturukan si ma'am yung nilalagyan ng alcohol. Ayan. Bibilog tayo. Ito guys, oh, dami ko pang gagawin. Ito. Maliit lang siya guys. Ayan, solo tayo ngayon dito. Wala tayong kasama. Si ma'am ay may pinuntahan. Pero babalik din siya maya-maya. Andito na rin siya.
Kayo nang patuloy ito kay ate, kay Ma'am Baby.
Ayan guys. Gandang babae.
Nasaan ako?
<laughs> Ayan guys. <laughs> Bigla siyang dumating ang magandang babae. Isa sa mga BHW.
Duty ng construction.
<laughs>
Ay, bye.
Ayan, may kasama siyang Junakis niya.
Hindi, focus mo kasi na yung kaya maganda yan. Iyan.
<laughs>
Ay, lumaka. Oh my God na.
Sabi ko nga kung gusto kong inaantok, hindi daw naman siya inaantok.
Bagong gising.
<laughs>
Mamaya na ka. Putang gala, hindi ako makapag-chat.
Chat ka na. Bakit hindi ka makapag-chat? Sinong ka-chat mo?
Si Nami?
Darling mong ano?
Hindi si Nami?
Ano ang duty mo?
Lunes.
Ay, panlunes ka. Uy!
Lunes ako dutyhan.
Teka.